Narito ang mga utos ni Hesukristo. Nang tanungin si Jesus kung paano matatanggap ang buhay na walang hanggan, siya ay sumagot, "Mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iba gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sapagkat sa paggawa nito, natutupad mo ang lahat ng utos ng Diyos. Maging isinilang na muli. Tanggapin ang Espiritu ng Diyos. Talikuran ang iyong mga kasalanan at sumunod sa akin. At hayaang magliwanag ang Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng mabubuting gawa na iyong ginagawa para sa iba. Kaya, mahalin mo ang iyong kapwa. Pakitunguhan sila sa paraang nais mong ikaw ay pakitunguhan. Magbigay sa mga nangangailangan at huwag ipagmalaki ito. Patawarin ang iba kung gaano mo nais na patawarin ka ng Diyos, sapagkat hahatulan ka ayon sa kung paano mo hinahatulan ang iba. At kung paanong ako ay naglingkod at ibinigay ang aking buhay para sa iyo, gayon din ay maglingkod ka sa iba. Sapagkat sa pagmamahal mo sa iba, maraming kasalanan ang mapapawi. Sa huli, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, kaluluwa at isipan."